Ito mga ka-farmers, hindi na po natin ito in-spray ng ating herbicide. Nagtuloy po yung kanyang mga bunga. Marami ito mga ka-farmers. Pag ito'y lumaki, maganda-ganda po ang mapipitas. Meron rin po sa mga maliliit. Ito. Mga isang makakatapusan, makakahalaw na napitasin dito sa ating inaalagaan. Makakahalaw na bilang ganun ka. Hey, good morning po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kamusta na po kayong lahat? Isa pong maulan ngayon pero ambon-ambon pa lang naman. Ito po ay dulot ng abagat o habagat, tapos meron tayong low pressure na kung saan ay apektado ang Luzon, Visayas. Kaya ayun, punta muna natin mga katribya po yung isa po natin farm. Ang mga kalamansi ay mga kasalukuyang kumakain po ng abono. Kaya nagpo-produce po sila ngayon ng mga bulaklak. Ito, yung 15 years na kalamansi po nila tatay. Ang ganda pa ng dahon, ang ganda pa po ng mga bunga. At kasalukuyan pang namumulaklak. Ito sana nakatakda na ito mga katribya po na patayin, palitan, putulin, pero napospone. Dahil nung ginamitan po ng organic fertilizer, bumata ang itsura. Ayan o. Nag-produce pa siya mga katribya po ng mga bulaklak. Eh, paano pa naman yung mapapatay pa yan. Gumanda. Eh, yung katabi niya bata na di hamak. Pero halos hindi siya lang nagkakalayo ng itsura ng kalamansi. Marami ng mga bunga. Tapos maganda pa ang pagkaberde. Organic fertilizer din po yung gamit. Ngayon po mga ka-farmers, ang kalamansi natin ay iba-iba po ang presyo.
Merong 650, merong 6. At siyempre siguro pagka maganda ang calamansi, po pwedeng kuhanin po yan ng 700. Eh mababa po talaga dahil buwan po ng August. Actually, petsang 22 na to tayo ngayon o 21. Kaya naman talagang ang calamansi ay pababa ang presyo, lalo na pagka buwan po ng Setyembre. Tapos ang isa pa sa nakapagpapatumal ng calamansi natin, yung pong mga maliliit ang bunga. Kung mo kasi maliliit ang bunga, yan naman po ang nagbabara sa palengke. Tumutumal ang benta. Diba sana kung medyo malalaki, makakatas, madaling ibenta. Kaya isa rin po yan sa nakakaapekto sa ating calamansi. Yan. Kaya marami po ngayon tatabang ang mag-alaga. Kaya hahaba po ang mga baging ng calamansi. At marami po ngayon na kung saan ay hindi makakalusong dahil sa baba ng presyo. Pero pagka ang calamansi mga ka-farmers, mataas ang presyo, masisipag po ang mga may kalamansiyan. Talagang himas na himas nila. Pero pagka mababa ang presyo, matabang na matabang na magpag-aalaga. Tayo naman mga ka-farmers, tumaas, bumaba ang calamansi, dapat continuous ang ating pong pag-aalaga. Yan po kasi ang sikreto para hindi po mauubusan ng bunga, makaka-harvest tayo ng maayos. Yan. Medyo lumalakas-lakas yata ang ulan. Yung ambon po natin mga katribi puti, hindi naman siya bigla. Itong ating kapitbahay, so okay na palagi dito ang magsabog po ng chloride. Pero tayo naman, ito, organic ang ating suki na. Pero ganda naman po niya mga katribya.
Kaya medyo malaki-laki na rin po yung bunga nitong ating calamansi. Kaya lang talagang hindi pa po talaga siya po pwedeng pwersahin. Tingnan nga, meron pa siya pong mga bulaklak pa. Hindi pa natin po pwedeng pwersahin, pero meron na rin po siyang pasilip. Mas maganda ay atin na pong mapalaki. Kailangan na rin pala nito ay damuhin. Medyo mahaba-haba na pala itong mga agingay ni Bernabe. Kaya pa pwede po natin mga ka-farmers ito pang mapalaki dahil bubot pa. Kaya malaki pa po mga katribya po ang ilalaki po nitong ating calamansi. Yan. Total naman, mababa ang presyo. Isa po yan na mainam para bumigat sa timbang ang calamansi natin. Ngayon, doon po sa ating mga kawatan, wag silang pahuhuli dito sa ating alaga. Dahil talagang ito ay todo bantay ng ating pong kasama. Pag nahuli sila, pasensya sila. Baka sila yung ikagatin. Ganyan nga, oh. Ito mga ka-farmers, hindi na po natin ito in-spray ng ating herbicide. Nagtuloy po yung kanyang mga bunga. Ay, marami ito mga ka-farmers. Pag ito'y lumaki, maganda-ganda po ang mapipitas. Meron rin po sa mga maliliit. Ito. Mga isang makakatapusan, makakahalaw na napitasin dito sa ating inaalagaan. Makakahalaw na. Bilang ganun karami pa. Marami rin pong mga maliliit na mga buko. Kaingay ng ibon. Ayan.
Kaya huwag kayong pahuhuli. Ang kawatan, ay yayariin siya ni Bernabe. Pag nakagat sila sa leeg niyan, sigurado, nako, eh paglalagyan. Ito, putulin ito. Ang ating, ayan, oh, nakalaylay ang bunga. Ating kalamansi. Hindi tayo makapasok po sa loob at tayo mababasa. Kaya tayo ay sisiwang lang din sa ilalim. Nga, pati yung loob, marami rin bunga. Yung ating batang kalamansi. Tignan niyo po naman yung kung gaano kataba ang lupa ng ating, ayan, area. Dami pong taing bulate. Kaya patabayan. Nakagandahan niya mga katribya, pagka po ganyan ang lupa ninyo, hindi po siya acidic. Dito maraming bulaklak oh. Marami rin po mga bukong maliliit. Ayan oh. May ginagawa si Bern. Dito medyo maliliit pa ang bunga. Pahuli ito. Kailangan ito bunutin. At malakas dito bumaging mga katribya. Ay, ang palaya oh. Ito magandang ulam. Mahuhuli itong pitasin. Dahil maliliit pa. Oh. Kaya mababasa ka mga katribya. Basta't pumasok ka sa kalamansian at kanyang maambon. Maraming maliliit.
Makapal ang bunga. Oops. Ayan. Konting-konti na lang. Konti na lang at tayo ay maliligo na. Ayan, yung ating matandang kalamansi. Oh. Hataw pa sa bunga. Kailangan dito eh matanggal na rin ni Bernabe ng ilang mga baging. At lumulusot na rin yung iba. Ayan, oh. Nakalundo ang ating calamansi. Ayan. Ito yung bahay ni Bernabe. Bern, anong kuwan mo? Ano ginagawa mo?
Ha?
Ano ginagawa mo? Banggera.
Parang.
Ah. Oo. Ah, hindi kayo nakakawa na, no?
Ha?
Naka-spray ng damo.
Ha?
Hindi ako kayo naka-spray ng damo.
Hindi.
Ah, umuulan. Medyo matagal-tagal pa pala ito mapitas yung sa atin.
Ha?
Palakihin.
Meron pang katapusan niya ka.
Oo, katapusan.
Katapusan niya para yari na, mayari na kako isang Julian eh.
Oo. Ay, San Julian, mauuna yan.
San Julian na. Unahin mo muna isang Julian eh.
Eh naman yan eh, para bumigat sa timba.
May kausap nga si Omar kanina, baka raw tumaas ng mga ba, maghintay ka lang kaya ng ilang araw.
Oo. Ay tataas yan dahil wala na namang makakuha sila ng kalamansi na rin. Saka yung mga yung kuwan, yung size ng kalamansi maliliit. Ayan ang kawad niya. Ah, sige, ako muna dyan. Ayan, mga katribya, at palakihin po natin yung ating kalamansi.
Okay. Hello, mama. Ito, mga farmers, ang katapusan ng ating nakukuha na. Nakahalaw-halaw na po tayo ng ating kalamansi. Huwag na muna natin sabayan, mga katribya po, yung baba ng presyo. Baka sakali tumaas dahil ngayon ang kalamansi naman, mga ka-farmers, ay hindi naman po siya nahihinog. Kumbaga, naaagad. Yun nga lang, talagang maliliit ang mga bunga ng kalamansi ngayon. Baka sakali itong medyo umangat-angat pa, tapos ay para medyo mabigat po ang bunga ng kalamansi natin. Para mga ka-farmers, mga katribya, kita-kita na po tayo po bukas para sa susunod po nating update ng ating pong kalamansi. Medyo mababa po ang presyo po natin ngayon, pero ganun pa man, wala pa naman tayo pong pitasin. Magpapalaki pa tayo ng bunga, kaya okay-okay pa lang din. Malay natin, baka sakali tumaas ang presyo ng kalamansi itong nagkakaroon ulit po ng panibago pong low pressure o yung bagyuhan. Kita-kita na tayo, mga katribya, sa susunod. God bless po. Bye-bye.